Ay, na-acknowledge natin, Jigo, yung sinabi natin yung January to, yung Tuesday, talagang sabay-sabay yun, di ba, pagbukas ng bagong taon.
Mm. Mm.
Kaya talagang mataas yung ridership natin doon. Then yung dispatch ng buses ng consortium natin eh hindi ganun kataas. But the following day noon, tama si Patrick, medyo gumanda na po. Until now, na-stabilize na natin to, Jigo, ano? Kasi tumaas na rin yung deployment ng buses. In fact, kahapon ay kinausap ng ating bagong chairman, si Attorney Guadiz, yung dalawang consortia dyan, para ho i-deploy yung number of buses na binigyan natin ng authority para tumakbo dyan.
Mm.
Kaya sa ngayon, pataas ng pataas na yung deployment. In fact, kahapon umabot na tayo sa 361 units yung na-deploy.
Mm.
Hanggang sa ngayon, nung minomonitor namin ngayon, kasi meron kaming monitoring team dyan, medyo stable na siya, Jigo.
Yes po. So ibig sabihin itong 300 plus na na-deploy, ito ba yung actual na bilang ng nakatalaga o ito yung nadagdag?
And ito yung actual operational during that day.
Oo, okay.
Pero ang total talaga, Jigo, na inaward ng LTFRB sa consortium is 550 dyan sa EDSA Busway.
Mm.
Oo. So, dapat tumatakbo lahat ng mga units na inaward. But siyempre, may mga certain percent dyan na nasa maintenance.
Mm.
So, at least, medyo mataas pa rin, mga 80 to 90%.
Yes.
Malaking bagay yun.
Tama po 'yun. Ito po, sir, no, ano po sa tingin ninyo ang solusyon natin dyan dahil nga po sakripisyo ng mga commuters natin, alam niyo naman po, no, na apektado sila sa kanilang trabaho, nalilate, kumbaga hindi sila kumbaga nakakapasok sa kanilang pinapasukan na sa oras. Ano po nakikita niyo, parang may formula po ba kayong nasa isip o yung mga gagawin niyo po para kumbaga yung mga commuters natin eh magkaroon ng kumpiyansa na itong hirap eh pansamantala lang, eventually magiging smooth din po yung kanilang pagko-commute?
Yes, thank you, Jigo. Alam mo,